Tulad ng dati ay walang sawa silang nagkwentuhan. They talked anything under the sun. Pwera na lang yung halik na pinagsaluhan nila kanina. Gustuhin man ni Monica na ungkatin ang tungkol doon, inabot naman siya ng hiya. Kung ito ngang lalaki ay mukhang walang balak na buksan ang topic. Siya pa kayang babae at dapat na umaktong dalagang Pilipina. Sa pagitan ng pagkain ay tumira na naman si Jim sa walang kamatayang jokes. Mas sumakit pa yata ang tiyan ni Monica sa kakatawa kaysa sa kabusugan. Yung ibang jokes naman ng binata ay corny na. Ilang beses niya na rin narinig ang mga jokes na yon sa T V man o sa mga kaibigan. Pero talagang mabenta sa kanya mga jokes nito. Mura lang ang ngiti at tawa ni Monica kapag si Jim ang kanyang kasama. Hindi naman siya ganoon kapag iba ang kasama. Pa-hard to please pa nga raw siya, sabi ni Marlene, dahil mahirap siyang patawanin. Eto pang isa, sabi nito. Galit na galit ang tatay dahil gabing-gabi na'y wala pang anak niya. Wala naman siyang cellphone kaya hindi niya matawagan ang anak. Nang dumating ang anak ay pinagalitan niya agad ito. Ang sabi niya, "Anong oras na? Bakit ngayon ka lang? Kanina ka pa dapat umuwi galing school, di ba? Hindi mo ba alam kung paano ako nag-alala sa'yo?" Ani ni Jim na pinatapang ang facial expression. Ang sabi ng anak, "Tay, pasensya ka na. Ang dami kasi naming ginawang projects. May group study din kami kaya ako ginabi." Tumigil ka ngang bata ka. Ako pan lolokohin mo. Tinamaan ka ng lintik. Kinder ka pa lang. Sapo ni Monica ang tiyan sa kakatawa nang matapos ang kwento. Ang taray ng bata, kinder pa lang group study na agad. Kung ako siguro yung tatay, baka napingot ko yun sa tenga. Naitikom niya ang bibig nang makitang seryoso siyang pinanonood ni Jim. Wala nang kapilyuhan sa mga mata nito. Nakasalo pa ang kamay sa ilalim ng baba habang nakatingin sa kanya. Bakit? Hindi lang kita ma-imagine na namimingot ng bata. Tingin ko kasi sa'yo hindi magagawang manakit. Kahit nga siguro lamok, hindi mo magawang patayin. Actually, marami na akong napatay na lamok at ipis sa bahay. Nandidiri kasi ako sa kanila. Minsan naman pati mga langgam. Yung pula, ang sakit kasi nilang mangagat. Ngumiti lang si Jim sa kanya. Walang balak na makisakay sa pagpapakwela niya. Baka nga maging spoiler ka pa sa mga magiging anak mo. Tell me, Monica, ilang anak ang gusto mo? Mababa ang tonong tanong nito. Hindi agad siya nakasagot. Yun ang unang pagkakataon na may nagtanong sa kanya ng ganoon. Not even her friends had asked her that question. And definitely not Ricky. Allergic yata kasi ito sa salitang anak. Hindi sa hindi niya nababanggit kay Ricky ang kagustuhan niyang magkaanak. It's just that every time na sasabihin ni Monica ang tungkol doon, ay mabilis pa sa alas kwatrong iibahin nito ang topic.
Four. Two boys and two girls. Dati gustong magkaroon ni Monica ng sampung anak. Nag-iisang anak lang kasi siya. Alam niya kung gaano kalungkot ang walang kapatid. Kaya naman sinabi niya sa sariling kapag nagsimula siya ng pamilya ay maraming anak ang gusto niya. Pero dahil alam niya na rin na hindi biro ang magpalaki ng mga bata, kaya kahit apat ay ayos na sa kanya. Pareho pala tayo. I also want to have a big family. Solong anak kasi ako. And I know how lonely it is to be an only child. Noon palagi lang akong nangangapit bahay para may kalaro ako. Yaya ko lang kasi. Tumigil si Jim sa pagsasalita at tumingin sa kanya. Naging malikot ang mga mata at alanganing ngumiti sa kanya. I mean, wala akong kasama sa bahay kasi nasa trabaho ang parents ko. Ang ipinagtaka ni Monica, ang kabang nabasa niya sa mga mata ni Jim habang nagpapaliwanag na agad din namang nawala. Ipinagkibit balikat na lang niya iyon. Baka naman nagkamali lang siya. Ano naman ang dahilan para kabahan ng binata? Wala naman siguro itong inililihim sa kanya. Malungkot ako palagi sa bahay. Kahit naman kasi kumpleto ko sa mga laruan, mas gusto ko pa rin na may makalaro. Hindi yung puro robot lang ang kausap ko sa maghapon. Madalas akong pagalitan ni Mommy noon dahil ayaw niyang lumalabas ako ng bahay. Hindi niya gustong nakikipaglaro ako sa kung sino-sinong bata. Si Daddy naman ay cool lang. Okay lang sa kanya kahit na sino pang maging kaibigan ko. Yun nga lang kapag nagalit si Mommy ay wala na siyang magawa. May sakit kasi si Mommy sa puso at hindi pwedeng magalit. Kaya kahit minsan hindi namin gustong desisyon ni Mommy, ay no choice kami kundi ang sundin pa rin siya. There was a time na nagtalo kami ni Mommy. I wanted to take up law back in college, pero hindi siya pumayag. Mataman lang nakikinig si Monica sa pagkikwento ni Jim. Yun ang unang pagkakataon na nagkwento ito ng tungkol sa pamilya. Kung hindi lang niya alam na ahente ang binata, iisipin niyang mayaman ito. Kung gusto nitong maging abogado, ibig sabihin lang ay may pera ang mga ito. Pero kung sa bagay hindi naman lahat na nag-aabogasya ay mayayaman. May ilan din naman galing sa isang kahig isang tukang pamumuhay. Nasa tao lang talaga kung magtatagumpay ito sa buhay. Sa nakikita naman niya kay Jim, mukhang hindi malayong maging matagumpay itong abogado kung sakaling natupad man ang nais nito. Bukod kasi sa delikado raw ang ganoong trabaho, ay wala pang magmamanage ng negosyong itinayo pa ng mga lolo ko. Tumaas ang kilay ni Monica. Negosyo? Kung sa bagay, siya rin naman ay nagsimula sa pagbebenta ng cellphone at load, pero negosyo na ang tawag niya roon. Baka tulad niya ay may maliit din na negosyong pamilya nito. Right after I graduated from high school ay ipinadala na ako ni Mommy sa ibang bansa para doon mag-aral. They sent me to the best school. I took up a business course in Harvard University. I should be proud, you know. Hindi lahat ng tao ay nabibigyan ng chance sa ganoon kasikat na eskwelahan. But I was not. Hindi kasi nasunod ang craft na gusto ko.
She knew what he had been through. She had been there. Gusto rin kasi niyang maging doktor, pero dahil walang kakayahan ng kanyang mga magulang pag-aralin siya ng ganoon kamahal na kurso, ay kaya business management na lang ang kanyang kinabagsakan. Na ipinagpasalamat ni Monica dahil malaking naitulong nito sa kanyang negosyo. God has His reasons talaga sa lahat ng bagay. Hindi lang siguro siya meant na maging alagad ng medisina. Gusto niyang hawakan ang kamay ni Jim upang ipadama na ramdam niya ang pinagdadaanan nito. Pero hindi niya magawang lumapit sa binata. Tila may wall na nakaharang sa kanya. Tinatanong sa isip kung sino ba talagang kaharap niya. Harvard? Sa una pa lang nilang pagkakakilala ay nakita niya na ang taglay nitong talino at karisma. But Harvard? She didn't see that coming. All along iniisip niyang isa lang itong ordinaryong ahente na nagbebenta ng kung ano-ano para mabuhay. Jim? Tila naman natauhan ang binata mula sa isang malalim na pagkakatulog. Kunot noo itong tumingin sa kanya. Wari may malalim na iniisip. Monica, anong sinasabi mo? What? The Harvard thing? Impatient na tanong niya. Nakita ni Monica ang tila pagdadalawang isip ni Jim. Sa huli, isang malalim na buntong hiningang pinakawalan nito. Pinagsalikop niya ang dalawang kamay, tanda na handa siyang makinig. Hindi kita gustong lokohin. Anito matapos magpaliwanag. Hindi niya alam kung ano ang dapat na madama. Kakasabi lang nito sa kanya na anak ito ng may-ari ng blueprint. She can't believe na ang kasama niya ay nagmula sa isa sa pinakamayamang angkan sa buong bansa. Not that money matters to her a lot. Naisip ko lang na wala naman dahilan para sabihin ko sa'yo na ako ang anak ng may-ari ng blueprint. Baka kasi sabihin mong mayabang ako. Point taken. Iyon talaga ang unang papasok sa isip niya kung sasabihin man nitong bagay na yon. Malamang na isipin niyang nagyayabang ito sa kanya. Or worse, baka bigla na lang akong iwasan. Napatingin si Monica sa binata sa idinugtong nitong dahilan. Why should I? You flirted with me on our first meeting, remember? Naisip kong baka iwasan mo ko dala ng hiya. Agad na pinamulahan siya ng mukha. Right there and then, ay napatawad niya na ito sa ginawa. It was not intentional after all. Ang babaw naman kung magtanim man siya ng sama ng loob sa binata. Kung tutuusin, siya pa nga ang may atraso dahil sa panggagamit niya rito noong simula. But I thank God dahil hindi nangyari yon. I really want to get to know you better. Get to know me better? Ulit ni Monica sa sinabi ni Jim. Gusto niyang alamin ang ibig nitong sabihin. Maraming pwedeng implikasyon ng mga salitang binitawan nito. Ang lakas ng kabog ng dibdib niya habang naghihintay na magiging sagot ng binata.
I'm sorry but I have this feeling na hindi ko gustong mawala ka sa akin. I don't know what is happening to me. I just feel like I want you to stay in my life forever. Forever? Paulit-ulit na umaalingawngaw sa pandinig ni Monica ang salitang sinabi ni Jim. Masyado namang overwhelming yun para sa kanya. Hindi bukas o sa isang bukas ang term na sinabi nito. Talagang forever? For a while, pinigil niya ang kanyang paghinga. Sanay akong mambola ng babae, pero this time, malayo sa pambobola ang mga sinasabi ko. I'm not in the mood to do that. And I don't think I will ever be. With you around, everything is natural. Wala ka kasing inhibition sa katawan. Walang pagkukunwari, among other things. That's what I like about you. Nakagat ni Monica ang ibabang labi. Takot na baka ayunan niya ang mga sinabi nito. I know you have a boyfriend and... No, I don't. Putol niya sa pagsasalita nito. I mean, break na kami. Hindi alam ni Monica kung bakit kailangan pa niyang sabihin yun. Siguro talagang likas na sa kanya ang pagiging honest. Si Jim na nga ang nagsabi na siya ang tipo ng taong walang pagkukunwari sa sarili. Yun naman talagang personalidad niya. Nag-iiba na lang kapag nasa paligid na si Ricky. Ang gusto kasi ni Ricky ay itong palaging nasusunod. Maihahalin tulad niya ang relasyon nila sa isang kumpanya. Siya ang empleyado at itong boss niya. Dapat niyang sundin ang lahat ng naisin at sabihin nito. For a long time, pumayag siyang maging sunod-sunuran kay Ricky, knowing na nasasaktan na siya at hindi na gustong nangyayari. Nilunok niya ang pride para lang maisalba ang relasyon nila. But he had gone too far. Ang sabi nga ni Fernando Poe Junior, kalusin na ang dapat kalusin. She was glad that she met Jim at the right time. Perpekto ang pagdating nito sa buhay niya. Everyone deserves a second chance at happiness. Hindi niya palalagpasin ang kaligayahang nasa harap na niya. I broke up with him after I realized that the relationship was going nowhere. Matamis itong ngumiti. Pinisil ang kamay niyang nakapatong sa ibabaw ng mesa. You just made me the happiest man today. Wala nang idinugtong si Jim sa sinabi. Magkahawak kamay silang naglibot sa mall. Wala naman silang partikular na lugar na nais puntahan, kung saan lang sila dalhin ng kanilang mga paa. Paminsan-minsan ay nagbibigay ito ng kuro-kuro sa bagay na nakikita nito. Tingnan mo yung mag-anak na yon. Sinundan ni Monica ng tingin ang tinitingnan ng binata. Nakita niyang isang pamilya na nagtatawanan habang pasakay ng escalator. Hindi sila mukhang mayaman, but they sure look happy. Ganyan din ang gusto kong pamilya. Salat man sa pera pero masaya. Dreamy ang ekspresyon ng mukha ni Jim habang sinasabi yun. At nang lumingon ito sa kanya, para bang gusto niyang malunod sa mapupungay na mga mata nito.
Who needs money if you have the love of your life by your side, right? As if on cue ay unti-unting bumaba ang mukha nito patungo sa kanya. He kissed her on the lips. It was very light. Parang may balahibo lang na dumampi sa mga labi niya. But it was the sweetest kiss she had ever experienced in her entire life. Ramdam niya ang respeto at importansya nito para sa kanya. He brushed the side of her lips. You really make me happy all the time. The feeling is mutual. Gusto sanang sabihin ni Monica, kaya lang parang may nakabara sa kanyang lalamunan. She was too happy na hindi niya magawang ibuka ang bibig upang magsalita. Isang nahihiyang ngiti na lang ang iginanti niya kay Jim. Kung hindi lang inatake ng hiya si Jim ay malamang na kanina pa siya naghuhumiyaw sa tuwa, sa labis na kaligayahan. Hindi niya maipaliwanag kung paano siya nabunutan ng tinik sa lalamunan nang sabihin ni Monica na hiwalay na ito sa nobyo. Yun lang naman kasi ang isang rason kung bakit nagdadalawang isip pa siya na pormahan ng dalaga. Hindi naman kasi tamang manggulo siya sa relasyon ng iba. He was very thankful too dahil hindi minasama ni Monica ang ginawa niyang pagtatago ng pagkatao niya. It was no big deal for him. Ang iniisip niya lang ay baka big deal yon para sa dalaga. Good thing that they have the same thinking. God knows how much he liked her. The first time he set his eyes on her, he knew that he was already hooked by her beauty. But it was too early to court her. Kagagaling lang nito sa isang relasyon. He will give her enough time to recover from the heartbreak. Hindi niya gustong maging rebound lamang ang papel niya sa buhay ni Monica. Nang kaninang halikan niya ito sa loob ng sinehan, ay talagang hindi lang niya napigil ang sarili. Para kasing may magnetong humihila sa kanya para pagtagpuin ang mga labi nila. Wala siyang naramdamang pagtutol mula kay Monica na ikinapanatag ng loob niya. Ayaw kasi niyang isipin na nagte-take advantage siya sa sitwasyon. Which perhaps was true. At ngayong magkahawak kamay lamang silang naglalakad sa loob ng mall, hindi na naman napigil ni Jim ang sarili. Nandoon na naman ang udyok na muli niya itong halikan. Mabuti na lang at sa huling sandali ay nakapagtimpi siya. Kaya naman imbes na malalim na halik ang ipinagkaloob sa dalaga, ay smack na lang ang ginawa niya. He was disappointed with himself. It was the first time na smack lang ang ginawa niyang halik sa isang babae. But her lips didn't disappoint him. They tasted like heaven, na kaunting lapat lang ay sapat na. I have a confession to make. Agad na umahon ang kaba sa kanyang dibdib sa sinabi ni Monica. I have already seen that movie. Hindi ko lang agad na sinabi sa'yo dahil ayokong i-disappoint ka. Kagat-labing sabi nito. He found her very cute every time she bit her lip, like that. Nagmumukha itong teenager na may ginawang kalokohan.
Kasi 'di ba hindi ko naman talaga alam na mayaman ka. Tapos sabi ko, kumain tayo kahit saan basta wag lang sa mahal. Feeling ko na-offend ka sa sinabi ko, though wala naman akong intensyon na maliitin ka since ang pagkakaalam ko nga ay isa ka lang ordinaryong agent. Pero alam ko kung gaano kahirap kumita ng pera. Hindi ko naman gustong mapasubo ka sa paggastos para lang i-please ako. Itinaas ni Monica ang dalawang kamay na tila may binubura sa ere. Hindi ko naman ibig sabihin na gusto mo kong i-please. Ang akin lang, syempre kayong mga lalaki may ego kayong itinatago. Hanggang maaari ayaw nyo na naaapakan kayo ng mga babae. Napangiti si Jim sa tila pagkataranta nito sa pagpapaliwanag. Lalong tumaas ang respeto niya para dito. She was very sensitive pagdating sa feelings ng ibang tao, hindi katulad ng ibang babae na selfish at ang gusto ay silang maging center of attention. Si Monica ay hindi. Mas gusto nito na nasa isang tabi lang, magkaroon ng simpleng pamumuhay kasama ng mahal sa buhay. Ang ibig kong sabihin, baka kako isipin mo na porke may negosyo ako, ikaw ay ahente lang, ay superior na ang tingin ko sa sarili ko. It's not that. Talagang practical lang akong tao. Alam ko kung paano maging mahirap, kaya ganon. Monica was not sure kung naintindihan ba ni Jim ang nais niyang sabihin. Maging siya nga hindi maintindihan ang gustong iparating sa binata. Napasimangot siya nang tumawa ito. Nakakainis ka. Huwag mo nga akong pagtawanan, nakangusong sabi niya. Lalo pang lumakas ang tawa ng binata na naging dahilan para hampasin niya ang braso nito. Hinapit naman siya nito sa bewang. Kainis ka naman, guilty na nga yung tao tapos nagtatawa ka pa. Kung na-offend nga ako, what will you do? Buong kaseryosohang tanong nito. Napailing na lang siya sa kawalan ng isasagot at sa bilis ng pagbabago ng ekspresyon nito. Kanina halos maluha-luha na ito sa kakatawa. Ngayon naman ay seryosong nakatingin sa kanya. Kung sa sosyal na restaurant ba kita dinala, sasama ka pa ba? Tumango si Monica. Of course, pero pipilitin kitang hati tayo sa bill. Tapos isiguraduhin kong yung pinakamurang pagkain sa menung o-orderin ko. Just what I thought, nakangiting sabi nito. At dito na po natatapos ang kabanata ng ating kwento. Please like, share, subscribe for more updates. Maraming salamat po.